Ay, Diyos ko naman, 20 euro. Uso nga kaya nagbigay sila, oh. Ito respeto ng Diyos ko.
Aba!
5 euro. Saan makakarating to, ate?
Bigayan eh.
Kung ako hold-upper, ito lang pera mo. Mata ka agad tama mo. Ah, thank you. Baka maputulan ka ng kuryente nito. Hindi naman. Okay, sige. Oo, may kaibigan. Bago akong, si Michelle, ang wife ko is lesbian. Kaya halos lahat ng nalilik sa akin is lesbian. Bago si Michelle, may talagang naging jowa akong tomboy talaga. Yung parang lalaki. Pero that was very traumatic kasi na-trauma ako dun sa kanya. Kasi pinifinger ako eh.
<laughs> Nakakatakot.
Okay sana kung sa backdoor ako pinifinger eh. Sa butas ng pututoy ko talaga. Tarantado ka, katitir na halos namatay ko eh. Kasi itong tomboy, yan yung best friend namin. Oo. Best friend namin yan kasi kung ano yung ayaw niya, gusto namin. Yung gusto namin, ayaw niyo, di ba? Oo.
Tama, tama.
Hinahanap natin sa iba dahil hindi natin abot.
Ay.
Oo. Kasi ako, kung bakla ko, abot ko to, nako, ang laking tipid. Diyos ko, sa lugar namin, ganito kalaki, 500. Ito, pag abot ko, 500 ng 500, ang laki ng ipon ko, no?
Tama.
Sige. Ay, naalala ko lang yung best friend kong tomboy, si MJ.
Okay.
Buntis ngayon yun eh. Wala, nagkainuman kami.
Ikaw pala ama.
Pag ako bukas naka-miniskirt ka. Di ka nalugi dito. Pag nakita mo to, matutuwa ka din. Kamukhang kamukha ako.
Ina, Diyos ko po, Ruda.
May turban din. Oo.
Wala nang matres.
Pero may girlfriend ka na?
Meron.
Asan yung girlfriend mo?
Yan na nasa unahan.
Saan?
Ilocana yan.
Ay, Ilocana. Kasi, ay, yung ano, sa ate?
Yan, naka-backless na yan.
Ay, oo.
Ay, yan pala, hindi pala backless yan.
Happy naman.
Ha? Ha?
Happy naman ang relation niya.
Super.
Talaga? Nakaboto ka naman ng eleksyon?
Oo.
Patingin ng palad mo.
Ayan, oh, may kalyo na.
Hindi, medyo manipis to eh.
<laughs> Hello, Diyos ko po, Ruda eh.
Kaliwa. Ah, punyeta, kaliwete ka. Sige. Vlogger ka dito?
Oo, nagba-vlog ako dito.
Ano yung mga content mo?
More on comedy.
Comedy. Oo, like what?
About sa aming dalawa.
Ah, nagko-comedy kayo kung paano yung ano.
Yeah. Kung paano kami magdutdutan.
Ganon.
<laughs> Hindi, no, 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 no. It's good vibe.
It's normal, it's normal, oo.
Ano, good vibes. Good vibes.
Lahat naman tayo, kaya nga tayo nabuo dahil sa dutdutan eh. Di ba? Normal lang yan.
No, good vibes lang.
Kakanta pa ako isa.
Sure.
Tapos mamaya, ha, kasi si Denise